Kidlat News Update.
Mga balita ngayon, pagkaantala ng impeachment trial ng Senado kay V P Sara iprinotesta ng iba't ibang grupo. two point five million pesos na halaga ng marijuana nasabat sa La Trinidad Benguet, dalawang high-value targets arestado. Tatlong buwang closed fishing season sa Davao Gulf ipinaalala ng B F A R Region eleven.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sumugod ang iba't ibang grupo ng demonstrador sa Senado ngayong araw, June three, upang ipanawagan sa mga senador na simulan na ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa pangunguna ng bagong Alyansang Makabayan, ikinadismaya nila ang hindi pagtutuloy ng paglilitis laban sa Vice Presidente na anilay labag sa mandato ng Senado at direktang pambabastos umano sa panawagan ng mamamayan para sa hustisya at pananagutan. Kasabay nito, nagsama-sama sa isang press conference sa Kamara ang mga nagsulong ng impeachment trial na pinangunahan ng Makabayan Bloc at miyembro ng multi-sectoral groups. Giit pa ng mga ito, sa bawat araw na naaantala ang paglilitis, ipinapahiwatig nitong takot ang liderato ng Senado kay V P Sara o kaya na may pinoprotektahan lamang ito. Matatanda ang ipinagpaliban ni Senate President Francis Chiz Escudero ang pag-convene ng impeachment court na nakatakda ngayong araw upang bigyang daan umano ang pagtalakay sa mga priority bills, bagay na ikinadismaya ng iba't ibang sektor. Ilang mga kapwa-senador din gaya ni Senator Risa Hontiveros ang dismayado sa apat na buwang delay sa paglilitis mula nang i-impeach si V P Sara sa House of Representatives. Arestado ang dalawang high-value targets matapos masabat ang mahigit dalawamput isang kilo ng tuyong dahon ng marijuana sa buy-bust operation sa Barangay Betag, La Trinidad, Benguet kahapon. Kumpiskado mula sa mga suspect ang dalawamput isang tubular package ng marijuana na tinatayang nagkakahalaga ng two point five two million pesos at isang Tamaraw F X na ginamit sa iligal na operasyon. Ang operasyon ay pinangunahan ng P D E A Cordillera Land Transportation Interdiction Unit, katuwang ang Regional Special Enforcement Team at lokal na pulisya. Ang mga nahuli ay residente ng Kibungan at La Trinidad na may edad tatlumpu't isa at apatnapu't apat at nahaharap ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Patuloy ang investigasyon habang pinapaigting ang kampanya kontra iligal na droga sa Cordillera Region. Nagsimula na ang tatlong buwang closed fishing season sa Davao Gulf ngayong June one hanggang August thirty-one ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region eleven o B F A R eleven. Ipinaliwanag ni Elaine Vera Belvis, hepe ng Fisheries Management and Regulatory Enforcement Division, na layunin ng ban na maprotektahan at maparami ang populasyon ng maliliit na pelagic fish tulad ng galunggong, matangbaka at hasa-hasa. Mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng ringnet at bagnet, kabilang ang mga katulad na modified gear anuman ang laki ng bangka.
Ayon kay Belvis, positibo ang epekto ng taunang closed season batay sa mga pag-aaral sa fish catch trends. Ang fishing ban ay alinsunod na rin sa D I D I L G Joint Administrative Order at Fisheries Code. Ang mga lalabag ay maaaring pagmultahin ng twenty thousand pesos hanggang five hundred thousand pesos, makulong at mawalan ng lisensya sa pangingisda. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.